So muna guys, mag-ilis ko karon diri og bedsheet kani.
So, ganyan siya guys. So, palitan ko, tinanggal ko muna gawa ng naka-settings pa naman siya kahit wala siyang bedsheet.
Unay ko mag-design.
So, ayan siya guys. Umpisahan ko na siya sa pag, uh, palit.
Empty.
Tanggalan ko muna ito. Kasi kahapon pa ito eh. Umalis kasi sila si amo. Tapos, tinanggal niya lahat. Pati yung quilt, tinanggalan niya ng bedsheet. So, ngayon, ayan, pinagplansya ko naman lahat. Kasi minsan kasi yung, yung quilt niya, hindi na kailangan siya tanggalin. Ano lang, yung sapin lang sana. Itinanggal niya lahat. At buti naman ay umalis sila. Parating na naman sila ngayong hapon. So, ito, ito yung unang, ano, ito yung una kong uh, cover na ilagay ko. Ito naman ay hindi naman ka-size niya. Kaso lang, uh, yan ang nakita niya eh, kanina. So, kailangan ko talaga ibalik siya kasi baka ba mag-check na baka iba na naman ang nilagay ko. Kasi ang gusto niya ay uh, ano, wash and wear. So, diyan ako na-pressure talaga sa wash and wear guys. Gawa ng, eh, syempre, pag kinakailangan mo na magpahinga or sa hapon, ayaw mo na sana magplansa, eh, kailangan mo siyang ibalik. Diba? At least okay lang yun kung magkuha, magkuha ka doon ng ibang ikapalit niyan. At least, pwede naman bukas mo plantsahin yan. So, ang hirap pa naman pagplantsahin yan. Yan, pangalawa na yan. So, bati, yan, yan yun ang sheet, ang bed sheet. Yan siya ang pinaka-bed sheet niya. O, puti. O, tapos matigas na, ano yan, matigas na cloth yan na ginagamit niya. So, kaya nga nainis siya pag siya ang nagpalit niya. Noong nagbakasyon daw ako, one time lang daw niya napalitan ng ano yan. Pero pinalandry naman niya. Kasi ang hirap mag ano niyan eh. Maghirap magpalit ng bedsheet kung isabay mo talaga siya. Eh, siyempre, eh, yung ano niya, yung, yung kuko niya ay artificial. Ay, ang hirap, di ba? Yung mahaba. So, ayan. Ano, ang hirap pag isiksik mo doon sa gilid, guys. Doon sa pinakalikod. Gawa ng, uh, may ano pa naman siya, may design ba sa, sa dulo ng bedsheet. May design pa yun na pag isiksik mo siya, para bang magasgas na yung mga kuko mo. So, ayan ang nainisan ko. So, at least ngayon, wala siya. Kaya hindi ako nakapagtali ng buhok ko. So, okay lang yan siya. Nakapahinga naman sa tali. So, ayan siya. Dito na banda. Ayan ang bedsheet, ang ano nila. Pero okay lang naman sila pag hindi mo, ano, hindi mo naman inaayos ng kung level, yung mga ganyan. Hindi naman masyadong stricto sila sa mga ganyang bagay. Hindi kagaya ng ibang amo na yung mga nadaanan ko, yung mga amo na sobra ka-stricto. Kunting, ano lang, kunting gusot, ay, ano na, Ayaw tanggapin at saka yung mga level ba, o ayaw tanggapin, naranasan ko na yun. Pero sila okay lang at least na, na labahan. So, yan talaga ang gusto niyang ano, yan ang gusto niyang bedsheet. Isang taon na yan, paulit-ulit ko. Every, uh, every seven days ko siya palitan. Pero ngayon, ka two days lang yan, pinalitan na kasi nag, ano, out of town sila. So, yan, mga unan, hindi naman masyado eh, tapon ko lang yan, yung mga ganyan. So, ganyan lang ang buhay dito guys. Hindi madali ang bilang O F W. So, ganyan ang gawain dito. Hindi ako nag-ano dito guys. Hindi ako nag-fashion show dito para magkaroon ako ng pera. So, kailangan magtiis, magtiyaga. Sipagan mo pa ng todo para makapagkapera tayo. O, yan ang buhay O F W guys. Huwag kayong magmangmangan dyan sa Pinas na ang buhay O F W ay ano dito, maganda ang buhay. Ayan ang quilt niya. So, yan ang quilt niya. Kailangan pa yan siya may cover, di ba? So, pang tatlo na yan, di ba? So, pang tatlo na yan sa nilabahan ko. Tapos, balutin pa yan sa pink. Yan ang quilt niya. Maha, mabigat yan, guys. Akala nyo lang, ito yung pink na pangbalot niya. Bali, yun ang quilt ang tawag niyan eh. Yung pinaka <laughs> ano nila. Parang habol, ganun. Ang blanket. Tapos, ayun. <clears throat> Mayroon pa yung pangtakip mamaya maya. Yan ang pang-apat na ano, yan, bedsheet. Ay, <laughs> bedsheet, ano ba yan? Quilt nga eh. <laughs> So, kulit ko. So, ayan. Kailangan mo siya yung pinaka, nasa pinaka, ano ba yung tawag noon? Yung nasa kanto. Diba? Hawakan mo din yung isang kanto dito para magtukma ay doon. Hawakan mo yung ng kanto to kanto para mabilis ang paghila mo dyan sa ano guys. Kaso lang yung puti ay mahaba ito. So kailangan mo siya dito sa dulo, sa babang ano, banda. Kailangan ko siya tupiin kasi maliit lang yung pink na nilagay ko kaysa puti. So kailangan ko siya tupiin ko siya ng konti para magkasya. So wala namang problema sila sa mga ganyang bagay. Ayan. So pero yan, ang hirap talaga gawin yan guys. Totoo lang. Akala nyo lang. Ang hirap yan gawin. Diyan nagkaputol-putol yung kuko ko sa mga ganyang bagay. Gawa ng, siyempre paikot-ikot. Matagal yan, mga ten minutes yan eh. Kaya lang binabilisan ko na lang yan para pa, para lang may maano ako, may ma-video ako. Yan, tinupi ko yan. Gawa ng mahaba. Ayun, ganun talaga siya guys. Pero wala na yung butones. Natanggal na yung ibang mga butones niyan. Kahit pabilisan ko pa siya talaga.
Maano din siya, <laughs> mabagal din gawin. Kasi kailangan mo talaga ng ano, yan ang hirap pag nagtrabaho tayo ng hotel, kailangan tayo makatapos tayo ng sampo sa isang araw pag nasa hotel tayo.
More, more, more.
Magpalit ng mga ganyang bagay. So, kailangan pag nasa hotel, diba? Siyempre yung design mo, kailangan walang ano yan, walang kulubot, ganun. Pero dito, okay lang sila. Ayan, hinahanap ko pa yung pinakakanto niya kasi hindi nagsiksi doon. Ayan. Pero mabango na yan. Siyempre, matuwa na siya mamaya pag uwi niya. Bago, bango, bango, bango na yung bedsheet niya. O, ganon. So, yan. So, sa kanila yun kay amo. Nanay kay tatay. Ito dito eh. Ayan, ganyan lang ang kwarto nila. Hindi masyadong maraming mga gamit. Hindi kagaya ng mga Arab na ang daming mga butingting. So, hinahanap ko yung butones guys. Gawa ng hindi, wala siyang butones. <laughs> Ano na, konti na lang ang natira. Tapos, nilagyan ko din naman.
Last na to guys.
Ayaw naman ng amo ko na babae. Ayaw naman niya na uh, malagyan na siya ng um, ibang butones. Uh, leave it daw, leave it. So, sige, leave it. Kaya nga, yan o. Oh. Malapit na ako matapos guys. Kasi eleventh hour na, malapit na siya. Pauwi na sila ngayon eh. O, di ba? Kahapon ko nilabahan, kanina kong umaga siya pinagplansya. Tapos, ngayon isalin ko na. Ayan. So, okay na siya. Okay lang yan siya kumukulubot. Huwag mo lang masyadong ayusin. Pero takpan ko pa siya. Ayan, ang panglima.
Another. Hilain.
Ayan, cover pack. Bigat, sobrang bigat yan guys. Grabe. Ayan, mabigat yan. Di bali kung hindi magka, ano yan siya, hindi bali hindi magkapantay. Ayan. Mm. Pero ayan siya, hindi naman siya nilalabahan dito. Ano yan siya, pa-laundry talaga yan siya guys. Kasi hindi pwede sa machine yan. Baka masira yung machine namin. Maliit lang yung machine namin, pang ten kilograms lang siya. So, ayan, sige, ikot-ikutin mo pa dyan. Ikot-ikutin pa natin. <laughs> Kung ilang, ilang, ilang ikot na tana, tuwa, tabingi pa. Ayan, ayusin natin dito, ito banda. Ayan, sige pa, bilahin mo pa konti kasi maangat pa, oh, hindi pa maayos. Pero okay pa, okay lang yan. Okay lang yan siya guys, konti lang naman ang ano.
Alright. Lapit na guys.
Ayan. At least, hindi masyadong ma-level, oh, okay lang. Hindi bali, wala namang evaluation dito. At least nabalik ko siya, mabango.
Wow.
Oh, ayan. Hindi ko lang pa sana. Ayan. Tapos na may isa pa. Mm, pak. Tapon lang, pak. Isa pa. Tapon na pak. Pak. Oh, ayan. Tapos na.
Ayan na guys.
So, ayan na siya guys.
So, natapos na ang natapos na ang aking pag kuan.
Mm.
<laughs> So, ayan siya guys. So, hindi nag hindi masyadong na <laughs> naayos dito. So, okay lang. So, ganyan ang mag ano guys, ganyan ako pag nag nagpalit, di ba? Sa isang bed. Sa isang bed lang ito. Matagal siya guys. Abot siya ng mga ten minutes. So, ayan.
Ayan. Nakita nyo. So, so anim na bid, anim na bid ang gagawin ko siya. Araw-araw, pero hindi naman sabay-sabay. So, today, dito. So, bukas. Bukas dito na naman ako sa kabila. So, ito. So, bukas dito na naman ako. Yan. Ano? Tapos, ayun, doon naman sa iba. So, yan, doon din naman. At saka doon, yan, tinanggalan ko. Tinanggalan ko din gawa ng uh, magpintal daw. So, mayroon pa dito sa kabila. So, dito, mayroon pa isa dito, nakasirado lang. So, mayroon pa isa sa baba. So, yan siya guys, ang ano, yun ang, ang trabaho sa bid lang yan siya guys. So, di ba? So, thank you so much sa inyong pagpanood. O, tingnan mo. Yung pagpanood sa aking video guys. So, ito sa Bisdak. Oh, ito buhay O F W, hindi gaano ka, ano ba dito? Masarap ang buhay. Thank you, bye everyone.